Welcome back sa ating YouTube channel at uh, araw ng uh, Huwebes guys, at uh, andito tayo guys sa aming tindahan ngayon. At uh, tayo naman guys ang tao. At nagpa-deliver tayo guys ng uh, mga paninda. Ano yun? Ice pop. Saglit. May ano pa tayo? Ice pop? Wala na? Ice pop? Saan? At may bumili guys.
Ito ah, ilagay ko doon kasi may... Ha?
Ice pop. At uh, bago natin guys ipagpatuloy ang ating video ay uh, shout out pala kay Sir uh, Rudy T V. Hello sir, good morning Sir Rudy T V. Uh, isa po sa ating uh, mga matalik na uh, followers. At uh, i-follow po natin guys si Sir Rudy T V. Ayan, si Sir Rudy T V, ating matalik na kaibigan. Paki-follow po guys ang kanyang YouTube channel. Okay. Shout out sir. Ayan guys, at uh, naputol ang ating pagbibideo guys. Gawa ng maraming bumili guys. At uh, alam nyo guys, uh, dito sa tindahan ay palitan kami ng aking asawa at ng aming dalawang anak. Uh, pinapauna ko muna sila guys na kumain kasi pag sabay-sabay kami guys ay maya-maya may tumatawag, pabili ho. Ayan, <laughs> napuputol guys ang ating pagkain. Kaya pinauna ko muna yung tatlo. At uh, tingnan nyo naman guys, oh, ito yung mga bagong dineliver na inilabas na naman natin. Kaya kung mapapansin nyo guys ay na, napakakapal na naman guys ng ating paninda. Ayan. At uh, nagpa-deliver tayo guys ng mga ilang sakong bigas. Kaya tingnan nyo guys ang aming bigas. Oh. Napakatambak na. Ayan. At ayan guys, ayan. Dinagdagan na naman natin guys. Nag-refill tayo ng mga chichirya. At yung tinapay natin guys, mabinta. Ito, kaunti na lang guys yung tinapay natin dito. Ayan. At uh, pinasilip na naman natin guys ang ating tindahan. Ayan. At itlog, nagpa-deliver na naman tayo guys kasi ito na lang yung natitira. Itong sa ibabaw na to, nagpa-deliver tayo ng tatlo. Tatlong itlog. At uh, ayan guys, mga soft drinks na one point five, one point seven, nagpa-deliver tayo. At uh, isang uh, box na Alfonso. Ayan. At ito pa guys, ayan.
Mabenta guys ang uh, mga drinks ngayon guys na summer. Napakalakas ng ating tindahan. Lalo na ice, ayan. Nagkakaubusan ng mga yelo dito guys at saka mga soft drinks. Kaya hindi tayo guys nagpapalis ng drinks. Ah, lagi tayo nagpapadeliver. Kaya hindi tayo guys na short sa mga drinks. Kaya, kaya kasi marami tayong mga pinapadeliver ng mga drinks. Ayan. At tulad ng dati guys, ayan. Nagdagdag tayo guys ng ilang mga ano ng uh, napkin, diaper. Ayan. Kaya kumpleto na naman tayo guys. Sumisikip na guys sa ating tindahan. Hindi na tayo makadaan sa may gitna. Ayan. At uh, marami tayong mga <clears throat> liban sa mga nakabox. <clears throat> Mayroon tayong mga naka-reserve na mga chichirya guys. Ayan. Ito. Ayan. Uh, yan lang ang buhay natin guys dito sa tindahan. At uh, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga customer natin na uh, kahit may mga tindahan sa malapit sa kanila ay nilalagpasan, dito napunta sa atin gawa ng uh, uh, sabi nga pangmasa ang price natin guys. Sabi nga ay pang tao. Uh, hindi tayo lumalabis ng price kaya binabalikan tayo. Lalo na guys sa GCash. Marami pang mga napunta rito na malalayong lugar na nagmumotor dito pa sa atin nagpapaload ng uh, GCash, cash in, cash out. Gawa na ngayong patong natin guys, hindi uh, hindi mahal. Kasi aanuin man aanuin mo naman guys na kumita ka ngayong araw ay kung yung customer hindi ka nababalikan dahil mahal kang magpatubo, magpatong ng paninda. Tama na yung uh, sabi nga ay uh, kumita lang tayo ng uh, tama ay masaya na tayo guys. Ayan. Ayan ang ating mga bagong delivery guys. Kaya tingnan nyo naman guys, hindi na tayo makadaan dito sa gitna sa kapal ng ating tindahan. Yung mga soft drinks natin.
Okay. Hanggang sa muli guys. Hanggang dito na lang muna ang ating uh, video guys. Hanggang sa muli. Ayan.